Matagtagan mas.
Gitna lang, gitna lang, gitna.
Ay,
Yan. Para ma...
twelve o'clock to six o'clock.
Yan.
Ay, na.
Ayun, tayo.
Ay, balay ito.
Yan, sa ilalim.
Lahat ba?
Oh, bigyan mo sa kanya. Para sila mag...
Ayaw na nga eh.
Oh, sino naman.
Okay.
Oh, sino naman bigyan mo sa kanya. Roller.
Sa bida lang, sa bida.
Tsaka ang busan pare. Button drop.
Oh, sa may.
Ganda ang hagod para
Isa.
Yan.
na magkakaroon ng, magkakaroon ng loob niya.
Naiwas ang babae.
Yung wala na. Hindi, bakit pa na?
Lang pa yan.
Yan.
Butip. Ayun yun, boss.
Yung ano naman, sunod.
Yan mo na isa, yung isa. Yan. Yan mo na.
Bago busan ulit, bago lalagay sa isa.
Yan, yan. Ito ang kasunod. Ay, wala na.
Parang baliktad.
Up, up.
Hindi, meron pa yan.
Meron pa, meron pa. Parang pa.
Ay, ito.
Oh, busan niyo ulit.
Madami na, madami tayo.
Oh, bago...
Bago coating. Final coating.
Ilan to?
Oo, oh, ayan, pag ganyan.
Yan.
Pare, sagad mo sa ta- kalahati kagad. Para na ilalim.
Ba, ilalim mo.
Yan, para pag-iikot niya.
Oo, hanggang sa ilalim. Para pag-ipit niya, ba, pwede niya.
Yan.
Yo.
Okay.
Ah.
Ang galing king.
Sa loob.
Dito, dito sa dulo.
Kontra pala ikaw, pabalik pa lang iya.
Dito tayo mag-umpisa. Dito, dito yung kanina eh.
Bata.
Pare, ba't ang kalahati mo tsaka batakin?
Kaya.
Yung gusto niya pare.
Yan. Asa.
Ayan, di, ikot mo na. Sige, sige.
Sige, tara.
Sige, wala
Oh.
Huwag mo na ilalaban.
matutusok na. Sige.
Yan.
Huwag mo na hilahin. Paikot mo na. Ayan. Kahit ang tante.
Kalahati mo, kalahati muna eh.
Ah, balik ulit, dali.
Masyadong makakon eh.
Bago pa maya mag...
Masayado ka sa kumpanya.
Yan, yan, fight, fight. Yan.
Ganito pare yun.
Iyan.
Oo.
Ah, fifty fifty.
Yeah.
Tagalog mo pare, di ko maintindihan. Anong type?
Relax, relax lang, relax.
Pare, Tagalog mo, di ko maintindihan.
Yan.
May buwelo pa eh.
Nagbuelo pa.
Relax nga daw.
Uubusin niyo yung lakas.
Relax. Ubusin ang lakas.
Oh, nandito na lahat ng muna kasi mamaya pagpapatong niyo.
Oo, para kaping
Okay na.
Wala na kayo ng kon.
nyo, kaping nyo, tama-tama sakop na yun.
Para maano, pagkain.
Ilan ba to?
Sige, isa pa. Dadaanan ko na yari.
Oh, isang ikot pa.
Mamaya, pagbalik.
Ibabaw. Batak pare. Oh, stop. Patong mo muna dyan ah.
Up.
Ay.
Oh.
Ayun na.
Dito, dito. Patong mo.
Dapat mo doon.
Tatay.
Hindi mo nang busin ulit.
Patong mo muna pare. Ito, ipatong mo muna.
Nakalimutan natin eh.
Bago.
Isa pa. Baras.
Oh, brass, brass. Dahan-dahan, relax, relax, dahan-dahan.
Baras, baras.
Matatalsikan. Kawawa na matatalsikan.
Kasi pa kaya yan sa amin, natira.
<laughs> Ay, wala.
Alin? Oo naman, di mo kayo maubusan na.
Malilipot na lang kayo.
Eh mag-alala.
Hanap na ulit.
Marami ang kumpanya natin yan.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Buhos ulit.
Oh, sige.
Bukas ulit. Eh, buhos. Bukas.
Isa pa.
Oh.
Isa pa, isa pa.
Kuha, kuha.
Siguraduhin niyo walang puti ah.
Hindi, ano yun muna natin ng ano yata.
Time, time, time.
Ilalim.
May time na eh.
Pinaka ano.
Pakiangat yan.
Yan.
Hindi mamaya pag nakadalawa ka na.
Sige, tapos mo yan.
Oo, oh, nakadalawa.
Nakadalawa na.
Oh.
Gotham A.
Pantay lang sana, huwag niyo ngayon lalabas sa tape.
Busi.
Yan.
Pare, sa tayo.
Eh, pantay niyo sa...
Wala na eh.
Huwag niyo tayo tatabunan ng tape.
Okay.
Tingnan mo, na,
Ay, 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 ayan, sakto.
Ayos yan.
ah, nayupi yung tip.
Yan pala, di, babalutin na daw eh.
Sige.
Nayupi, oh.
Okay, nasa likod mo kaagad oh.
Ayan.
Sige, P V C na.
Sige, sige, sige.
Uh, allowance space mamaya.
Sige. Set mo lagi.
Ayos lang yan.
Tight mo, tight.
Yeah. Ito muna set, may tuyo-tuyo.
Nanganap pa sa iyan. Sa, sa likod dito.
Oh, nakatulog ko sa iyo.
Bigyan na bilo pa ng
Sa kanya, mapindutin mo yayin pa rin mo.
Eh, sabi ito. Basta basta sa
Oo.
Yan.
Ilagay ng bata. Ulit. Sana ano na.
Nawawala sa linya. Pare, bubuka natin. Buka mo. Tama mo, sa.
Oh, ikot na lang pare.
Ano ilagay set ko?
Yan.
Up, cutting, cutting.
Bilisan mo.
Kating, kating.
Sumobra yung batak eh.
Pwede, pabot.
Pare, cutting.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Yan.
Relax, relax.
Wala.
Oh, buhos ulit.
Oh, okay.
Kanina sana.
Ayan na yan.
Kanina na ba yan?
Oo.
Konti tumatag yung ano.
E di kung ah, tumawid ka.
Yan.
Wala tayong taga-timpla dyan.
Ah. Ano ito gilid?
Kaya Martin yun eh.
Yung ganun yan, kahit ilan.
Lalim pare ha.
You know?
Para sa buhay. Kasi ito yung kabunan.
Yan na. Yan. Pa.
Git, git.
Ah, rollers.
Total.
Yan. Dalawa pa lang eh.
Gitna muna pare, gitna. Yan, oh.
Isa nga lang sa akin.
Taas na bumaba.
Isa lang natin.
Yan, diyan sa baba ako mag-umpisa.
Baba ka
Yan.
Isa nga lang.
mag-umpisa, ako sa taas.
Taas.
Ah, putol na.
Ha? Putulin na?
Ito, nakano na kayo.
Isa nga lang yan eh. Dapat eh. Kasi napasarap. Ano?
Mahaba pa yung ano eh.
Inubos natin yan eh.
Kung mahaba pa.
Gawa ko naman kasunod.
Ito, gano'n ka rin.
Pare, alisin mo. Wait mo.
Roller, roller.
Gitna, yan.
Dito na, dito na muna.
Ito.
Roller.
Di roller, busa mo muna, busa.
Buhos mo na, buhos.
Buhos, bago burger.
Gusto mo magbrotsa. Pwede ko ito.
Ano ba ang panglas yan? Roller?
Ah, bago tirahin niya yung roller.
Okay.
Yan.
Next, pare.
Parang nagaglass wiper eh.
Ilalim, ilalim, baka mamuo.
Okay. Banda natin eh, sa pras, pras.
Ayun, sa da- ganun ulit sa dati. Bandang gitna.
Eh, eh, yeah.
Yan, pababa.
Yan, oo.
Hilot pare, maigit.
Okay.
Yan ang allowance.
Yan. Wala bang ano, dab?
Sabi ka mo ng hilot pare.
Hindi, irawin mo na isa.
Patungan mo muna ng isa pa, pare.
Sige, sir.
Isang patong pa.
Paano kayo isa yung dalawa?
Yan.
Ah.
Kaya ka na mag-ikot.
Hindi. Yung pataas. Yan. Aywa. Yan.
Pare, pagandahin natin ah.
Ay, oo, dapat maganda.
Ang taas ka pala.
Para kahit mag-click eh, maganda-ganda. Tingnan.
At mo ang kanya kanyang kanyang inano.
Ang laki ng iyo.
Space ka pare ulit dito, ano.
Ay.
Yan, isa.
Isa na.
Baka tsabangan lang natin tingloy.
Patong na din mo. Hindi pa gare.
Oo.
Ayos na.
Atras.
Sige, sige. Sige. Ha?
Na.
Pare, sa ilalim ko magsimula, pag ganito, pag ganyan na.
Burcha, burcha. Aray.
Yeah, pa
Aray.
Yan, pag ganyan, pa.
tayo.
Burcha, pa tiga. Burcha. Tipuga. Ay.
Bursa ba, bursa?
Oo, bago igagarni niya sa lata para yan.
Tiga.
Ganda niya para kay pinta ng
Gaon. Okay. Oh, buhos.
Sa.
Isa.
ikot pare.
One more down.
Pabilog.
Hindi yata mo nalipot.
Yan.
Dahil sa taon na yan, para hindi pumatay. Sige, kaya ko ninyo ng nine minutes. Mas mahulog na yung ano. Para hindi pumunta. Ay, napaltok yan.
Pwede.
Okay, ikot pare.
Hindi ah.
Hindi ako papaltok. Alalila sa ulit.
Ayos na.
Sige, pegin mo.
Alalila sa pauling pat.
Ito pa.
Hello.
May crush tayo ah.
Ara, sige pa. Parang agad eh. Ara. Bukol ba, bukol? Ara ka naman kayo silang ano ah.
Pare, pabayaan mo na di matulog itong mga tao.
Hindi pa. Hindi pare.
Ayos na. Mukhang lang.
Ba.
Yes, wala pa rin
Wala. Yan, para sa mga.
Oh.
Ano yan, nabuhol ito.
Apa na yan?
Yes, yes. Matigas. Matigas sa argument. Argument. Matigas.
Ay, pa, parang gagawin ko, patong ko parang bukas.
Pare, kuha na rin.
Ay.
Pare, ang tindera rin na tutong.
Pwedeng gamitin yung nasa baba.
Yan. Hardware yan.
Pwede daw gamitin sa baba, oy. Masasayang nga ang sayang.
Oo.
Oo, suntukin nyo.
Yung susunod.
Oo, sige, ikaw nang bahala dyan.
Ano ba, utoy? Pangalawa.
Dalawa.
Sige, dalawa na.
Salukin daw yan, salukin. Yan.
Roller. Finish na kayo. May gulabot.
Tapos na yan, finish na.
Ano ba?
Ha?
Tatawid mo na ito.
Kaya na lang.
Pare, pare, pare.
Kaya na lang.
Hindi ko tinulat ba kung ano na.
Ha?
Ano ba yun? Bumukol na yung ano yun.
Yan.
May buhok ah.
Pare, tama. Tama pa rin na palalab.
Ah, tama na.
Alisin natin.
Tigas.
Oo.
Konti.
Alin?
Meron pa konti.
Ano ba yan?
Ano yan? Cheese?
Ano ba ito?
Tulo eh.
May, may sister?
May ano dito? Dugtungan no? Itong dalawa.
Yung ano yun, utoy?
Ano yan, Toy? Angat. Angatin mo nga.
Bukol yan, yung matigas na ano.
Ah. Ano yun?
Na, nabuo, yung nabuo ano, nabasag.
Ha?
Inalamin, alamin ito buo yata yan.
Pamalis, pamalis.
Abante diyan.
Oh, tayo na.
Teka.
Victor, huwag mo sasabihin sa akin yung dali.
Okay na.
Ay, sige, pasado.
Time card ba? Pirma ko na.
Ayun. Ibo. Ibo.
Oh.
Card, card.
Card, time card.
Time card nga.
Boss.
May pinhole yung sa akin dito ah.
Pinol.
Bu bukas na ang rating niya.
Undercut.
Undercut na. Magkita.
Undercut yung sa akin.
Undercut. Anong undercut? Ah, Anong undercut?
Sabi ko sa'yo ah.
Ano ka, bibilis na.
Anong undercut? Ano pa rin undercut? Ano meron? Masama ba?
Hindi maganda pagka-welding.
Cutter pare, cutter. Ay, siya. Ma mahagi mo ng balik.
Sa akin.
Dalawa na yan ano?
Oh, kaya pangatlo na yan.
Bumukol konti.
Ha?
Bumukol konti.
Alam mo yung bumukala yan, yung tumupi. Tumupi yan. Yan yung tumupi. Oo. Okay, pinunasan mo nga ako eh. Pinunasan mo nga ako eh. Tapos ako mo muna. Oo. Pare-pares naman yan. Ano tayo may salita natin ko ng konti.
Apat na yan.
Ah, lilita tao ng mga ano.
Tatlo? Tatlo.
Malilit ninyo. Sa inyo nga nagmana.
Okay, buhos ulit.
Magalahin ninyo. <laughs> Ang buhok mo puro adhesive na. Daig mo pa mi dyan.
Bras, bras.
Pag ito suti parang naglalaway.
Turo, turuan, turuan. Instructor. Ikaw ang ano eh.
Oh.
Yes, ay.
Sabihin dalawa ng mga partner.
Para sa walahin dyan.
Ano pa?
Para, kindalawa, para.
Ito ba?
Yeah.
Oo, dalawa pa.
Mamaya na, panglas mo na eh. Ba't na ako muna kanina eh.
Sino ba?
Rin na.
Pati ka pare?
Siya.
Manggal.
Ay, pang-apat tayo.
Ikaw abot doon sa kanya.
Ay, puto na lakas.
Ah.
Para na punit.
Mukhang nalagot ano.
Tumba na.
Basta magandang ano sa inyo, kumanda sa inyo.
Iya, iya.
Dumulasan ako.
Boss, boss.
Grabe paghatak niya kanila.
Yan, yan muna. Yan.
Lasa.
Yan, pamayang pamaya.
Sa akin, dalawang hatak yun.
Ikot, ikot.
Ganun mo, ibabaw.
Ano ba ka na mag-roller, Otoy?
Baba.
Wala ka pa. Wala. Ay, ikot. Tight, manggal, tight.
Ay.
Tight. Aywa. Okay.
Ay, hindi muna.
Last.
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 Mahaba kasi yung ano eh, ganyan pagka-teflon eh.
Doon dito Mark, doon.
Yung mahaba. Ay yung ganyan, mga ano, mahigpit yun.
Tapos papatungan mo na mamaya na kung ano ito. Tapos ito.
Ganyan, yung mahaba eh.
Yes.
Oh. Isa pa. Yeah.
Yes. Down.
Buse, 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 buse.
Oh, no, no, down, down, down.
Instructor, paabot nga na isang Pangkabing.
Alright. Tumatakbo eh.
Bubuo na to, ano to?
Bubuo na.
Isang ikot pa pare.
Sino kasi? Eh,
Oh, tumitigas na.
Sana ako simba.
Tumutunog eh.
Ay.
Finish eh.
Ipantay mo na lang, utoy.
Gaya mo, gaya mo, gaya mo.
Ganito, ganito mo rin, isumod dyan ah.
Okay.
Oh, yan.
Ayun, ayos na.
Oh.
Cutter ba? Yan.
Bisa mo na pare, tumitigas na. Tumitigas na.
Bubuo na nga sa amin eh, bubuo na eh. May mga parang ano na.